Luto tayo na today's my video. Luto tayo ng spaghetti. Luto tayo ng spaghetti, guys. Lagyan natin ng atsal at saka bombay. Tapos itong ukay-ukayon na to, guys. Ukay-ukayon na to, guys, para maluto ang lamas, guys. Nanindot po kayo, guys, ba? Ito spaghetti. Ang akong spaghetti karon, guys, nay manok nagiling, guys. Spaghetti, guys. Katilaw na may spaghetti na manok, guys. Ah, guys. Eh, hini man na itong kalayo, guys. Sige na ito gamay, guys, ha. Ah, so kayo na ni, guys. Nag-ugoy-ugoy og kanang dili maog, guys, ba. Ay magkalimot, guys, ha, ug share sa akong video, guys. Dagko kay akong lamas akong spaghetti, guys. Ano ang lamas akong spaghetti, guys? Dagko kay, guys. Oh, kita niyo na, guys, no. Dagko kay, guys. Ah, guys, lunda na natog manok nagigiling, guys. Kay dugay man ni sa maluto, guys. Ato nang unahon, guys. Ato nang ukayo na pud, guys. Manok na, guys, ha, gigiling, guys. Ay magkaguan, guys. Bita para parlasa gini manok, guys. Pinuha kanyo slice, guys. Durugon ba kumay mo i blender, guys, ha, ang manok, guys. Okay, kayo na niyo ayo maluto ng manok, guys. Ay magkalimot sa share sa mong video, guys. Sara bising asa nang giabot, guys. Bising na sa Japan. Japan third floor daw, guys. Na manok niya pino-pino kayo, guys, ba. Pindot pa humot-humot to ginagmay, guys, ba. Manitag spaghetti nga ni chicken. Silaw na mo, guys, spaghetti nga ni chicken. Pagkasunod ana, guys, ang atong ilunod kay medyo hilaw pa man eh, tato nig chicken prangs, hotdog, itlog na iro. Ah, guys. Ato na pong gisling-giling, guys, para maghalo ang hotdog ang chicken, ang lasa niya. Ah, guys. Ito ukay-ukayon, guys, ha. Ayan, guys, medyo ko naman ang hotdog ang manok. Luto-luto na, guys. Ang sunod na to ihalo ani, guys. Ang century tuna. Ah, guys. Tuna, century tuna na, guys. Gagmay. Duha ka gagmay eh kuan, guys, kung wala may laing century tuna, guys. Ah, guys, century tuna.
Pagkatapos, guys, tanan nyo og Knorr cubes para may lasa. Sunod, Magic Sarap. Okay, guys, Magic Sarap ato iwan, guys. Ato na po na ihalo-halo dahil po, guys, para ang lasa di gid maglahi. Lami gid siya sa kuan, guys. So kayo kasi na to, guys, ha. Lato-lato na to ni maluto ay nato butang og sauce. Ah guys, medyo nako naman siya, guys. Lambot-lambot na ang kuan, guys. Tanan na to og sauce. Sweet style lang ni, guys, ha. Okay, sweet style ato ibutang, guys. Ato pong ihalo-halo na, guys, kay para mag-absorb gid siya, guys. Sa kilo man atong kuan, ato isagol lang nga kuan, 2 ka kilo nga sauce. Para dili sa kuan, guys, ha. Abuta lang maluto, guys, kay nabutan naman og sauce ato pabuton mabutan ato spaghetti. Ta malapit na maluto ang sauce, guys. <clears throat> Lami kining sauce, guys. Ta. Ano ang sauce sa spaghetti, guys? Ah, guys, luto na, guys atong spaghetti, guys. Dagan guys sauce, guys. Unlimited sauce, guys. Ah, guys, unlimited sauce. Isagol na to, guys, para malasa gid kay ang kuan sa spaghetti, guys, ba. Lami kay siya, guys. Ha guys, luto na, guys. Ay mo kalimot, guys, ha, mag-share at mag-subscribe, guys. Pakikalat lahat ng video, guys. Dito taman ta, guys, ay kalimtan atong mga recipe nga kuan dato sagol sa lamas, guys. Sa ingredient. Maraming salamat, guys, sa atong video. Pakboy Vlog. Hanggang dito na lang sa next time na vlog.